Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Congressman Kiko Barzaga. Sabi niya, my intelligence network has informed me that a certain senator is plotting to end my life. Mm-hmm. Medyo uh, nakakabahala. Uh, tingnan ko muna itong pana. Uh, people who reacted, thirty-six thousand people who reacted. Uh, seventeen thousand umiiyak. eight thousand na shock. seven thousand like. May galit. Galit sa gusto. So lahat ito, uh, pabor kay ano. Hmm, magbasa lang ko sa mga comments. Joseph Oga, chill bro, you have nine lives. So, di ba? Pusa siya, meow meow. Siyam daw ang buhay ng pusa eh. Roy Bueno, don't worry Kiko, you have nine lives naman, meow. <laughs> Meow. Kiko say, may God protect you. No. So lahat, halos nagsasabi dito, God bless you, God protect you. Ah, ito, Corazon Medina. And who could that be? So, sino ba? <laughs> Claire Sevilla, sabi niya, sinong hindi kurap ang nadamay? <laughs> Okay, uh, analysis ko, opinion ko lang ito. Ang buhay ni Congressman Barzaga is in danger dahil sa ginagawa niya. Mga nasasagasaan niya sa politika ay talagang magagalit. And depende sa reaksyon nila, pwedeng kasuhan. Oh, yun na nga, kinasuhan siya sa Ethics Committee. Pwedeng kasuhan din siya sa korte o sa piskalya. And then the worst, itong buhay niya. So kung sino man yung senador na yan, wala akong idea. Although may mga binabanatan siyang senador. Hindi ko na lang banggitin. Alam niyo naman yung mga sinusupalpal niyang uh, senador.
Ang tingin ko dito, uh, hindi nila gagawin yan. Ang political uh, opponent ni Barzaga na gagawa niyan, eh, it's a political suicide. Dahil, ano ba yung, nung nag-comment si Congressman Sandro Marcos na watch your words, freedom of expression ka, freedom of speech, but bantayan mo, you will have your consequences sa mga pinagsasabi mo. So parang tinatakot siya. Eh sabi niya, I am willing uh, to become a martyr of the revolution. Basta lang maipaglaban ko, mabigyan ng hustisya ang mamamayang Pilipino. So, nakita ko ang batang kongresistang ito na tanggap niya na yung kapalaran niya na any, anytime, anywhere, may mangyari sa kanya. Ganyan siya, ano, ka-dedicated ditong kausa. Nakita niya yung napakalaking problema. Para bang, I don't know kung maihambing niya, siya ang modern day Rizal. Bonifacio gumamit ng violence eh. So Rizal siguro, dahil si Rizal, Doctor Jose Rizal, sumulat, sumulat. Ito naman, yan, kapupos lang niya, nagsasalita. So, don't ever make the mistake na physically sasaktan nila itong si Congressman Kiko Barzaga dahil lalong mag-galvanize, lalong mag-unite ang mga, ang dami ng ano, ang dami ng sumusuporta kay Congressman Barzaga, napapansin ko. Hindi lang ako ang nag-comment, uh, nagre-reaction vlog sa kanyang mga post. Ang daming mga vloggers, ang daming nagsishare sa kanyang ano, at ang daming humahanga. So, pag sinaktan nila itong batang congressman na ito, eh, I don't know, sana hindi mangyari dahil baka ito na yung mitsa, yung spark, katulad nung nangyari sa Indonesia. Bakit nagalit ang mga Indonesians? Nung sinagasaan ng police armored car ang isang delivery driver, doon na sumiklab ang galit ng mga Indonesians. Sa Nepal naman, yung binan ng uh, pinagbawal ng gobyerno ang paggamit ng social media. Yun na. Lumabas na ang mga Gen Z at uh, violence, riot. Nakaka, ano, nakakapangilabot. Uh, ayokong mangyari yon sa ating bansa.
Tama na itong ginagawa lang natin sa social media. Mag-post, mag-people who react, pagtawanan, pagalitan, i-bash. Social media lang tayo. Huwag tayong, huwag nating gayahin yung mga makakaliwa. Uh, ito yung mga tunay na salot ng ating bayan, makakaliwa. Nagbayad sila ng allegedly ha, three thousand pesos bawat minor de edad nga realista para magsunog, mambato ng pulis, kawawa yung mga pulis na nasaktan. Tapos plano nila lusubin ng Malacanang, sunugin. Those are no, no, no sa ating kultura. Napatunayan na natin ang peaceful revolution. EDSA one. Umalis ang isang tinatawag noon na diktador. Walang, walang namatay, walang dumanak na dugo. EDSA two, ganun din. So, why not? Uh, ano lang, peaceful protest lang. Eh, tapos naman yung September twenty-one, naipahayag na yung saloobin, galit na. Ngayon, nag-react naman ang gobyerno, nag-resign na si Romualdez, mm, nag-resign na si Zaldy Co. So, what's next? So, let's pray for Congressman Kiko Barzaga for his protection. Kailangan niya ng tulong natin ng mga mamamayang Pilipino. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Sa ngayon, namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin nyo ang video na ito.
Ano ko sa saging lakatan ni Manoy Sidrino nga namunga na. So muna ni ang iyang saging lakatan nga namunga na oh, iyang pagaputoson para nga sinaw ug maayo ang iyang bunga. So pila na Manoy kasipi gani Manoy?
Siyam.
Siyam.
Oh, siyam na.
So daghan gyud ang iyang bunga kay siyam man gyud ka sipi. Oh.
Oh.
Oh, gisandayan lang gyud kay taas kayo nga saging oh. Ang lakatan kay tambok man gud.
Salamat kaayo sa Ginoo kay niunod ang akong saging. So, dako kaayo salamat sa uh,
Hmm.
Kay Manoy, salamat sa nagsuporta nga padayon among pagpananom.
Ah, salamat kaayo sa nagsuporta. Hinaw, uh, padayon gid mi magtanom kay
Ang, ang atong pagpananom. So salamat gid kaayo sa Ginoo nga namunga na among saging lakatan oh. Ug karon naa na sad ko sa saging lakatan ni Manoy Iking. So siyam gyapon ni siya ka sipi. So daghan gyud ang mga bunga sa among saging lakatan. So mao na ni ang iyang unang tanom. Ang tanom ni Manoy Iking nga saging lakatan, one eighty ni siya. So daghan na gyud, sunod-sunod na gyud ang pagpamunga sa among lakatan. Karon mao pod ni ang saging lakatan ni Manoy Boy nga namunga na gihapon. So pito ni siya ka sipi ug iyaha. So sunod-sunod na gyud ang pagpamunga sa among lakatan gyud.
Ang among lakatan namunga na. Salamat gyud sa Ginoo.
Hmm.
Salamat sa nagsuporta.
Salamat pod. Karon mao pod ni ang among saging lakatan nga namunga na. So salamat kay sa Ginoo ug sa suporta.